Alam mo ba na may malaking plano pala si Ferdinand Marcos Sr. para sa Pilipinas? Isang hakbang na babago sa takbo ng buhay ng bawat Pilipino. Mula sa ginto hanggang sa kapangyarihan, may mga lihim na plano si Marcos na maaaring maging susi sa pag-unlad ng bansa. Sa video na ito, tuklasin natin ang mga plano at sikreto ni Marcos na hindi madalas nabanggit sa kasaysayan. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Mula sa isang simpleng pamilya sa Sarrat, Ilocos Norte, ipinanganak si Ferdinand Edralin Marcos noong September 11, 1917. Bata pa lang, kapansin-pansin na ang talas ng kanyang isip. Lumaki siyang masipag, matalino, at may malalim na ambisyon para sa sarili at para sa bayan. Noong sumiklab ang World War II, hindi siya nag-atubiling magsuot ng uniporme at lumaban para sa bansa. Bilang sundalo, ipinaglaban niya ang kalayaan ng bayan at naging bahagi ng mga gerilyang nakipagbakbakan sa mga Hapon. Bagamat may mga pagtutol at kwestiyon sa ilang bahagi ng kanyang military record, ginamit niya ito para itaas ang kanyang pangalan at simulan ang kanyang kwento bilang isa sa mga tagapagligtas ng Pilipinas. Isa sa mga pinaka-kontrobersyal at misteryosong bahagi ng buhay ni Ferdinand Marcos ay ang kanyang kaugnayan sa tinatawag na Yamashita Treasure, ang mga gintong sinasabing ibinaon ng mga Hapon sa Pilipinas noong World War II. Ayon sa mga teorya, si Marcos ay may nalalaman sa kinaroroonan ng ilan sa mga kayamanang ito. Hindi lang basta kaalaman dahil may mga nagsasabing nakuha niya ang ilan sa mga ito. At ginamit umano ni Marcos ang ginto hindi lang bilang personal na yaman, kundi bilang pundasyon daw ng isang mas malawak na plano, ang pagtatayo ng isang gintong ekonomiya. May mga nagsasabi ring plano niyang i-restructure ang ating financial system, gawing gold-backed ang pera ng Pilipinas, alisin umano sa kontrol ng mga dayuhan ang Bangko Sentral at patatagin ang piso bilang isa sa pinakamalalakas na currency sa Asia. May mga dokumento rin daw at testamento na nagpapakita ng Wealth for Humanity na sinasabing iniwan niya ang kayamanan para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Pero kung totoo ang mga ito, ang tanong, bakit hindi ito naipatupad? At bakit hindi ito alam ng karamihan? Noong 1972, idineklara ni Marcos ang martial law, isang desisyong nagbago ng mukha ng bansa. Sa bisa ng Proclamation No. 1081, nagdeklara siya ng batas militar sa buong bansa. Ipinaliwanag ni Marcos sa kanyang pahayag na ang hakbang na ito ay ginawa upang mapigilan ang mabilis na paglaganap ng komunismo lalo na ang lumalakas na puwersa ng Communist Party of the Philippines at ng New People's Army na noon ay nagsimula ng maghasik ng takot at kaguluhan. Bukod dito, sinabi ni Marcos na kinakailangan niyang sugpuin ang lawlessness at karahasan na patuloy na nagaganap sa mga lansangan, mga rally, welga at iba pang mga kaguluhan na unti-unting sumisira sa katahimikan at kaayusan ng bansa. Ang batas militar ay inilatag din bilang paraan upang protektahan ang Estado mula sa banta ng rebelyon at iba pang mga panganib sa seguridad ng bayan. Gayunpaman, may mga nagsasabi na ang deklarasyon ng batas militar ay bahagi umano ng isang mas malawak na plano, hindi lamang upang sugpuin ang komunismo, kundi upang mapanatili rin ang kontrol sa mga yamang ginto na umano'y hawak ni Marcos. Ayon sa ilang ulat at pananaw, sa panahong iyon ay may mga panawagang ibalik ang mga ginto sa mga pinagmulan nito. May mga hinala rin na nais itong hadlangan ng rehimen upang magamit ang mga kayamanang ito para sa kapakinabangan ng bansa, isang posibilidad na ikinabahala ng ilang dayuhang interes na natatakot na mawalan ng kontrol dahil sa posibleng biglaang pag-usbong ng Pilipinas mula sa paghihirap. Para sa kanyang mga taga-suporta, ang martial law ang panahong disiplinado ang lahat, may kaayusan sa lansangan at dumami ang mga imprastruktura. Naipatayo niya ang mga dambuhalang proyekto tulad ng CCP Complex, San Juanico Bridge, Heart Center at marami pang iba. Ayon sa ilang haka-haka at teorya na ating nabasa online, ang sinasabing Marcos Gold ay itinago raw bilang pambansang reserba na magagamit sakaling sumiklab ang matinding krisis tulad ng World War III, global financial collapse o matinding kaguluhan sa rehiyon. Ayon pa sa ibang teorya, hindi raw ito para sa pansariling kapakinabangan, kundi nakalaan upang masalba ang ekonomiya at matiyak ang katatagan ng bansa sa panahon ng matinding pangangailangan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, wala pa ring konkretong ebidensya o opisyal na kumpirmasyon mula sa gobyerno o Bangko Sentral ng Pilipinas na nagpapatunay sa eksistensya o layunin ng mga yaman na ito. Subalit kung babalikan ang pamumuno ni Ferdinand Marcos, makikita ang isang leader na hindi umasa sa yamang mina o tagong kayamanan upang umangat ang Pilipinas. Sa halip, nagsulong siya ng mga proyektong imprastruktura, reforma sa ekonomiya, at mga estratehikong alyansa. Lahat ay bahagi ng isang mas malawak na plano na siya mismo ang gumawa ng diskarte. Hindi lamang simpleng pag-unlad ang ninanais ni Ferdinand Marcos Sr. para sa Pilipinas. Ang tunay niyang plano ay mas malaki, mas malalim, at mas matayog kaysa sa inaakala ng karamihan. Layunin niyang dalhin ang Pilipinas sa tugatog ng kaunlaran, isang Pilipinas na may matatag na ekonomiya, sariling industriya, sapat na pagkain, at malawak na impluwensya sa pandaigdigang arena.
Plano rin ni Marcos Sr. na itaas ang antas ng kabuhayan ng bawat Pilipino mula sa pinakamahirap hanggang sa nasa gitnang uri sa pamamagitan ng pambansang industrialisasyon, modernisasyon ng agrikultura at paggamit sa likas na yaman ng bansa gaya ng langis, nikel, bakal, natural gas, yamang kagubatan at yamang dagat. Kasama sa hakbang ang pagpapalawak ng infrastruktura, tuloy-tuloy na edukasyon para sa lahat, at pagsasanay ng mga kabataan upang maging mga lider sa agham, teknolohiya at ekonomiya. Hindi ito basta pangarap lang, may blueprint na siyang inihanda at may mga hakbang na siyang sinimulan. Sa madaling salita, gusto ni Marcos na ilagay ang Pilipinas sa mapa ng mga makapangyarihang bansa, kahanay ng Japan, Germany at maging ng Estados Unidos. At sa gitna ng lahat ng ito, malinaw ang kanyang paniniwala. Ang tunay na kayamanan ng bansa ay ang kanyang mamamayan, at kung bibigyan sila ng sapat na suporta, kaalaman at pagkakataon, walang hindi kayang abutin ng Pilipino. Marami ang naniniwala, kung hindi napatalsik si Ferdinand Marcos Sr. noong 1986, ibang-iba sana ang Pilipinas ngayon. Isipin mo, isang self-reliant nation na hindi umaasa sa dayuhan, isang bansang kayang tumayo sa sariling paa, at higit sa lahat, isang bagong direksyon sa ekonomiya na layong paunlarin ang sariling industriya at likas na yaman na sana'y naging daan para sa Pilipinas na umangat bilang isang haligi ng kaunlaran sa buong Asya. At sa sentro nito, ang yaman ng mga Pilipino. Hindi lang para sa isang henerasyon, kundi para sa susunod pa. Kung ipinagpatuloy ang mga nasimulan ni Marcos, maaring nailunsad ang mga proyekto ng pambansang industrialisasyon, modernisasyon ng agrikultura at infrastruktura na magpapasigla sa lokal na ekonomiya at magbibigay ng trabaho sa milyon-milyong Pilipino. Hindi lamang pera ang pinag-uusapan dito, kundi ang pag-angat ng buhay ng bawat Pilipino, ang pagkakaroon ng edukasyon para sa lahat, at ang pagkamit ng tunay na kasarinlan na hindi nakasalalay sa dayuhang tulong o pautang. Kung natuloy ang plano at hindi napatalsik si Marcos, maaring naging isa ang Pilipinas sa mga bansang kinikilala bilang ekonomiyang umangat ng mabilis, matatag at may sapat na yaman para suportahan ang kanyang mamamayan. Si Ferdinand Marcos Sr. ba ay isang leader na malupit o isa siyang makabansang pinuno na may malalim at pangmatagalang plano para sa kinabukasan ng Pilipinas? Maaari siyang husgahan ng kasaysayan sa iba't ibang paraan, pero hindi maitatanggi na may dalang talino at pangarap si Marcos na maaring naging susi sa pag-angat ng sambayanang Pilipino. Ano sa tingin mo? I-comment mo sa ibaba ang iyong komento dahil ang kasaysayan ay mas nauunawaan kung ito'y pinagbubuksan ng isipan. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.